Orasyon upang gumaling ang pamamaga ng paa mo. Namamaga ba ang mga paa ninyo at nahihirapan po kayong maglakad? Marahil ito ay epekto ng masamang espiritual na gawain o kahit pisikal man na sakit ay kaya itong pagalingin ng orasyon basta't mataas ang iyong paniniwala. Marahil para sa iyo ang orasyon na ito. Bigkasin ng tatlong beses ang mga sumusunod. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Mindronus Cruz Petradium Mindronus Cruz Petradium Mindronus Cruz Petradium. Amen. Pagkatapos mong usalin ay ihip mo sa isang balde na may tubig at ibabad ang iyong mga paa. Gawin ito umaga at gabi hanggang sa gumaling ang mga paa ninyo. Maraming salamat po sa mga tao na naniniwala.